Nagbigay naman ng kanilang mga opinyon ang ilang senador sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Senador Jinggoy Estrada nanawagan sa mga Pilipino na maging kalmado. Narito ang report. Para kay dating Senadora Leila de Lima na minsang nakulong sa panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, lubos na personal sa kanya ang usapin matapos maaresto ang dating Pangulo kung saan naging daan ang International Criminal Court. Ngayon daw ay panahon naman para ang dating Pangulo ang sumagot, hindi sa kanya kundi sa mga umano'y na biktima at kanilang pamilya.
This is deeply personal for me. For almost seven years, I was imprisoned on fabricated charges, accused of crimes I did not commit, all because I dared to speak out against Duterte's drug war. To those who have fought this long and difficult fight, your voices mattered, your courage mattered, and today, the pursuit of justice continues.
Si dating Senador Antonio Trillanes inalala noong twenty seventeen na maghain ang Magdalo ng kaso sa I C C laban kay Duterte. At matapos daw ang walong taon, sa wakas, nahuli na raw ang anyay Berdugo. Para kay Senadora Risa Hontiveros, dumating na ang araw na hinihintay ng mga pamilya ng libo-libong Pilipino na anyay napatay sa madugong tokhang ng dating Pangulo. Pero simula pa lang daw ito ng paghahabol ng hustisya sa lahat ng mga opisyal at kawani ng gobyerno na responsable sa pagpatay, anya, sa inosente at walang kalaban-laban. Nanawagan naman si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada sa mga Pilipino na manatiling kalmado habang gumagalaw ang legal na proseso. Umiwas daw sa pagsali sa kahit anong karahasan, pagpapakalat ng misinformation at anumang hakbang na magpapalala lang ng sitwasyon. Ang ilang kongresista naman, iginiit na patunay lamang ang pagkakaaresto kay Duterte na walang sinuman ang nakakahigit pa sa batas.
Bilog ang mundo. And sooner or later, we'll have all to face justice, face the music. We heard you. We know how you feel. And dito sa House of Representatives, hindi naman po kami manhid sa pananawagan ng mga biktima ng E J K para sa mag-, mag-, pagkamit ng katarungan.
Sabi naman ni House Quadcom Lead Chairperson Robert Ace Barbers, isang malaking hakbang sa pagkamit ng hustisya ang pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte. Hindi lang anya ito tungkol sa isang tao, kundi higit sa lahat ay patungkol sa pagbabalik ng tiwala ng publiko sa justice system.